Kaya mga langga, kung siniswerte, alam mo langga, yung may trabaho ka, swerte na yun mga langga. Kung nagkalunlun ka or nagkautang-utang ka, hindi na yun problema sa trabaho mo yung swerte na yun. Sarili mo yung desisyon kasi yung swerte aapot lang. Trabaho, pera, yung mga big opportunity na panghabang buhay. Unlike kung mayroon kang trabaho, may pensyon ka na pagtanda. Unlike sa akin lang, hindi naman talaga ako tamad. Di naman talaga ako yung pasiting pretty lang. Talagang nagkakataon lang talaga na I'm be very honest na wala talaga akong swerte sa work-work na yan. Kaya kapag may work kayo lang, magpasalamat kayo, lalo na talaga lang kapag may tumutulong talaga sa inyo or nandito lang kayo sa Pilipinas pero may tumutulong, pasalamatan yung tumutulong sa inyo. Kasi hindi talaga madali kapag ganitong trabaho lang, napipilitan lang ako kasi boring sa bahay. Kasi maganda yung talagang nasa aircon lang. Nasa Keng Keng! Ba't ka nandyan? Kasi ganito napakainit talaga. Kaya huwag kayong O A O A na kapag yung tumutulong sa inyo, masasaktan kayo kasi may ugaling pangit. O pangit, pero natulungan kayo. Mm-mm. Yun ang isipin, huwag kayong masyadong seryoso sa mga ugali ng tumutulong sa inyo. Oy. Paramdam mo sa kanila na mabuti kayo. Yung iba, yung may tumutulong tapos umaangat talaga. Kapag mag, ano, parang magtatampo yung tumutulong sa'yo, parang sabihin nila agad ang uwi-uwi, ganun. Eh, hindi ganun, buhay lang. Pasalamat talaga kayo lang. Kasi ako, kapag may tutulong talaga sa akin, ah, salamat talaga ako lang. Pero dito, nandito yung buhay ko kasi forty na ako, wala na talaga akong chances dyan. Aw, pagbutihan ko dito. Pero pagod talaga yung katawan ko. <laughs>